Magandang uh, umaga po sa inyong lahat, ha. Naku, pagod na pagod po ang mga ating mga kababayan matapos yung uh, naging birthday ni uh, Inday Sara at yung uh, makasunod na dalaw ng uh, pamilyang Duterte uh, kay Tatay Digong, no? Nabigyan na nga po ang uh, pamilyang Duterte ng isa pang araw ng uh, dalaw, so tatlong beses na isang linggo. Tuesday, uh, Tuesday, Wednesday, and Friday na ang kanilang araw ng dalaw. Now, nakauwi na po si uh, V P Sara, siya po ay nasa area ngayon, at um, si uh, um, Mayor, uh, Mayor um, Baste ay uh, pauwi na rin ng uh, Maynila. No? Ang papalit po ay si uh, Ma'am Honeylet at uh, inaasahan po natin sa katorse, darating naman po si uh, Cong Pulong, no? Dahil ang kanilang rule ay hindi po pwedeng maiwan si Tatay Digong dito sa The Hague nang walang mga Pilipino nakapaligid sa kanya, kaya araw-araw po tayong uh, nagbibigil para kay Tatay Digong at ayaw rin po nila na walang next of kin dahil alam niyo naman, no, eighty anyos na yung ating Tatay Digong, no? Kaya nga talagang hindi makatarungan kung kailan eighty anyos na siya, eh tsaka pa siya nado dito nakakulong, no, sa The Hague na talagang alam ko mas mang mas mang loob niya dahil bilang isang Pilipino ang talagang pinaninindigan niya, eh kung meron demanda dahil ang Pilipinas ay isang malaya at independenteng bansa, eh meron tayong kakayahan para litisin niya sa Pilipinas at dahil sa konsepto ng soberenya na seloso, seloso ang soberenya, hindi po pwedeng i-share sa ibang bansa, eh kinakailangan ang paglilitis sa mga krimen ay dito lamang sa bansa natin sa Pilipinas. Pero kahapon po, doon sa um, panayam ni uh, V P Sara sa mga supporters at sa media, eh nabanggit niya na inaprobohan na po ni, ni uh, Pangulong Duterte yung ideya na galing sa akin na humingi ng remedyo sa lokal na hukuman ng Holland. Ano ba yung sinasabi ko dyan? Well, bago nyo maintindihan kung ano yung estratehiya na naisip ko, i-discuss ko muna sandali kung ano yung tinatawag na state responsibility. Ang state responsibility po sa larangan ng international law ay magkakaroon ng responsibilidad ang isang bansa, unang-una kapag mayroong paglabag ng um, international law. At pangalawa, kung ang paglabag nito ay uh, maibabaling mo sa isang ahente ng uh, estadong yon. Now, pagdating po dito sa tatay, kay Tatay Digong, matagal ko nang sinasabi na merong paglabag ng international law. Ano yon? Unang-una, nalabag ang karapatang pantao ni Tatay Digong dahil siya nga po ay kinidnap. Bakit natin sinasabing kinidnap? Kasi sang-ayon sa Rome Statute mismo na bumuo ng International Criminal Court para nga magarantiyan ang karapatang pantao ng lahat ng mga akusado na merong warrant of arrest at maprotektahan ang soberenya ng mga bansa kung saan manggagaling ang mga akusado ng I C C, kinakailangan hinaharap yan sa lokal na hukuman.
Ang lokal na hukuman, sisiguraduhin na yung karapatang pantao ay magagalang, ginagalang. Pangalawa, at sisiguraduhin na walang paglabag sa soberenya. Now, alam natin kung ano yung karapatang pantaong malalabag, no, kung hindi dinadaan sa hukuman. Ito yung right to due process. No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Hindi lang po yan nakasaad sa Saligang Batas ng Pilipinas, nakasaad din po yan sa I C C P R, International Covenant on Civil and Political Rights, at saka dito sa European uh, Treaty on Human Rights. Now, pangalawa, um, yung pagharap naman sa lokal na hukuman ay yan ay panigurado na hindi malalabag ang soberenya. Kasi yung hukuman sisiguraduhin na unang-una, meron pang jurisdiction ng I C C. Ibig sabihin, kung hinarap si Tatay Digong sa R T C bago siya pinadala dito sa, sa The Hague at hindi kinidnap ng Marcos government, isinakay sa eroplanong binayaran ng uh, gobyerno ng Pilipinas para dalhin sa The Hague at walang kahit at sinong opisyalis ng I C C na sumama sa pagkuha kay Tatay Digong at pagpa, pagpapadala sa The Hague, eh masisigurado na yung lokal na hukuman eh sasagutin ng issue. Dapat bang padala sa Hague ang Tatay Digong para litisin? At na, nabigyan sana ng kasagutan ng lokal na hukuman kung meron pang jurisdiction ang I C C. At tayo naman, bilang uh, matagal ng uh, abogado ni Tatay Digong, sasabihin natin sa Regional Trial Court kung siya'y dinala dyan na wala na nga jurisdiction ang I C C dahil bumitiw na tayo at yung preliminary investigation ay na naimbestigahan sa pangalawang taon matapos na bumitiw na tayo. Alam niyo po, ako mismo yung nagpunta sa Assembly of State Parties na sa New York at nagsabi na kung ipagpapatuloy talaga nila yung uh, investigasyon laban kay Tatay Digong, eh bibitiw na ang Pilipinas. Eh, hindi nakinig kasi yung Afrikana na prosecutor noon, eh under attack. Under attack siya dahil ang pinupuruhan lang eh puro mga Africans na um, kabaro niya, kumbaga, no, dahil taga-Afrika yung dating prosecutor. Eh sabi ng prosecutor, sige na nga, para hindi yung iniisip na um, pinagdidiskitahan ko mga African, eh kakasuhan ko ang non-African, si Tatay Digong yun. Okay? Pero dahil hindi nga dumaan sa tamang proseso sa na nakasaad sa Rome Statute mismo po yan, ha? Sa tratado mismo yan na bumuo na I C C, sinasabi natin na nakidnap siya. Kasi unang-una, hindi naman dumaan sa lokal na hukuman para masigurado na dapat na ipa-extradite siya sa I C C. Yung proseso na dapat pinagdaanan, yan po ay isang extradition um, proceedings. Normally, ang extradition, hinihingi yan ng Estado uh, sa isang bansa na mayroong extradition treaty na ipadala sa kanila yung isang tao para tumayo at, uh, at uh, litisin. No? Uh, normally, kapag yan ay bansa to bansa, kinakailangan mayroong extradition treaty. Pero pagdating sa I C C, yung extradition treaty ay Rome Statute na mismo.
Na kapag merong akusado sa ibang bansa, dapat dalhin muna sa lokal na hukuman. Ang lokal na hukuman, oh, binigyan niyo ba ng karapatan ng due process yan? Meron bang jurisdiction ng I C C? At kapag ang sagot ay oo sa pareho, tsaka pa lang padadala sa uh, I C C. Now, bakit ko diniscuss yan? Kasi unang-una, ang Netherlands, partido rin sa Rome Statute. Kaya nga naririto ang I C C dahil meron siyang um, headquarters agreement. Pero pangalawa, ang, uh, ang Netherlands ay kasapi din sa I C C P R, International Covenant on Civil and Political Rights, na nagsasabi na lahat ng tao sa kanyang teritoryo, hindi lang mga Dutch, ay merong karapatan to due process, the right to be heard, bago sila pagkaitan ng kanilang kalayaan. No? At pangatlo, sila rin po ay kapartido ng European Convention on Human Rights na nagsasabi rin na lahat ng tao, hindi lang mamamayan nila, ay merong due process rights. No? At ang pagkakaiba kasi ng I C C P R at saka ng European, uh, ng, uh, European Convention on Human Rights, ang I C C P R, pag merong lumabag, ang magdidesisyon yung Human Rights Committee. Ang problema, walang ngipin. Pwede sila magdeklara na labag sa I C C P R ginagawa ng isang gobyerno at manawagan dun sa bansang yon na, um, na ipatupad ang kanilang katungkulin, uh, katungkulan sang-ayon sa I C C P R. Pero walang ngipin yon kasi uh, rinirespeto nila na ang mga bansa na kasapi ng I C C P R ay mga soberenya. Hindi po pwedeng utusan ng kahit sino. Ang pwede lang gawin ay sabihin na ikaw ay lumalabag sa iyong katungkulan sang-ayon sa tratado, dapat sumunod ka sa iyong obligasyon. Pero pinapaubaya sa mga bansa kung sila ay susunod o hindi para hindi malabag ang kanilang soberenya. Ang pagkakaiba ng European Convention on Human Rights, po pwedeng ma-implement ang desisyon ng tinatawag na European Court on Human Rights. Now, sabi ko, bakit importante ang law and international responsibility? Remember, ang Estado na merong linabag sa international law, merong obligasyon ngayon na itigil ang kanyang paglabag at burahin ang lahat ng mga pangyayari na nag-ugat dun sa illegal na gawain. Kasama na pa dyan yung reparations. Ang reparations ay ibalik ang nakalipas bago nagkaroon ng paglabag sa obligasyon sa ilalim ng international law at magbayad ng kompensasyon para burahin ang lahat ng mga consequences ng illegal na bagay. Ang tanong, ang Netherlands ba merong linabag na prinsipyo ng international law sa pagkakakulong nila kay Duterte? Ang sinasabi ko, silang nagkulong kasi yung kulungan, pinapatakbo ng Dutch government. Yung mga gwardya, empleyado ng Dutch government. Yung teritoryo ay teritoryo ng Holland.
Hindi po estadong I C C. So hindi siya kasapi sa I C C P R, hindi siya kasapi sa European Convention on Human Rights. Ang kasapi po ay ang Netherlands. Siguro sa unang tanong, o dahil siya ang nagpapatakbo, siya ang gumagwardya kay Tatay Digong at sa teritoryo na nakakulong si Tatay Digong, magkakaroon siya ng responsibilidad kung illegal yung pagkakakulong nila kay Tatay Digong. Ang tanong, illegal ba o hindi? Well, sang-ayon sa I C C P R at saka sa European Convention on Human Rights, dapat merong due process. Pinagkaitan ba si Tatay Digong ng due process? Obvious. Kasi yung due process ay yung dapat na pagpapaharap kay Tatay Digong sa lokal na Pilipinong huwes para masigurado nga na merong dahilan para siya ay ma-extradite sa The Hague. At dahil hindi sinunod mismo yung nakasaad sa Rome Convention, meron dalawang paglabag ng international law. Paglabag ng I C C P R, paglabag sa European Convention on Human Rights, at paglabag sa Rome Statute. So I stand corrected. Tatlong paglabag ng international law. Now, dahil sila ay lumalabag, anong sabi ng uh, batas? According to state responsibility, may obligasyon ngayon ng Netherlands, itigil ang paglabag sa batas. Ano ibig sabihin niyan? Kapag sinabing itigil ang paglabag, ano ba yung dahilan kung, ba, kung bakit lumalabag sila ng I C C P R, European Convention, ng Rome Statute? Yung pagkakakulong ni Tatay Digong. Paano nila ititigil ang paglabag? Sa pamamagitan ng pagpapalaya kay Tatay Digong. Bakit lokal na hukuman? Kasi ang issue, Netherlands, ikaw ba ay sumasang-ayon sa iyong obligasyon sa tatlong tratado? At sa international law, yung obligasyon na tumupad sa mga tratado na ikaw ay voluntaryong ipinasok, ang tawag dyan, pacta sunt servanda. Treaty obligations must be complied with in good faith. So, dahil ang nagkukulong dyan ay mga Dutch agents, kumbaga, wala namang police I C C, wala namang police, wala namang I C C jail, at wala namang I C C territory, ang tanong, ikaw, mga nagkukulong kay uh, Tatay Digong, at kung magsasampa tayo ng demanda sa local court, sila ang ating ididemanda. Pangalawa, yung nagpapatakbo ng kulungan mismo, ang ating ididemanda, no? At um, ang, ang tanong is, meron bang nalabag na treaty obligation ang Netherlands sa pagkakakulong ni Tatay Digong? At kapag nagsang-ayon ng West na lokal na illegal nga ang pagdedetena kay Tatay Digong dahil pinagkait ang kanyang due process rights at hindi dumaan sa tamang proseso sang-ayon sa Rome Statute, siya ang mag-order, i-release mo. Ano nga ang kapangyarihan ng mga I C C West para harangin yan? Wala. Kasi hindi naman nila gwardya yung mga nagbabantay kay Tatay Digong. Hindi naman nila kulungan yung pinagkakakulungan kay Tatay Digong at hindi nila teritoryo yung kulungan mismo. So magpapalaya sa kanya ay domestic court. At hindi po pwedeng harangin yan dahil yung mga nagagwardya sa I C C ay empleyado rin at opisyales ng Dutch government. Yun po yung remedyo na minungkahi ko kay Tatay Digong dahil sa tingin ko matatagalan talaga yung proseso dyan sa I C C. Dahil matagal talaga ang proseso at dahil Pinaglalaban ng I C C at ng kanilang mga empleyado kasama ng mga maestrado yung karapatan nilang sumuweldo dahil kapag tinigil ang trial ni Tatay Digong, wala na silang ibang kasong lilitisin. Bakit? Eh marami nga silang naimbestigahan. Marami nga silang warrant of arrest. Mahuhuli ba nila si Putin? Hindi naman loko-loko yung gobyerno ng Russia para is- isuko yung sarili nilang presidente. Mahuhuli ba nila si Netanyahu? Hindi nga loko-loko naman yung mga Israeli para isuko yung kanilang presidente. O eh, habang hindi nahuhuli, walang kaso. Kasi walang jurisdiction nga yung hukuman sa pagkatao na akusado at hindi po pwedeng umusad ang kaso. Yun po ang domestic remedy na sinasabi ko. Now, kapag hindi tumupad sa katungkulan ang, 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 ang Netherlands, ano naman ang po pwede natin gawin? Ibig sabihin, magkakaroon, well, doon sa uh, remedyo na makukuha natin sa Netherlands, kinakailangan din na magkaroon ng reparations. Ibalik ang nakaraan. Palayain si Tatay Digong at pangalawa, magbayad ng danyos perwisyo. Dahil ngayon, ika-eightieth day na ng pagkakakulong ni Tatay Digong. Alam ko, hindi mo po pwedeng gawing pera yung pagkakait sa karapatan ng tao na maging malaya. Pero kahit papano, eh dapat bigyan ng danyos perwisyo, ilang milyong euro, euros yang uh, dapat ibigay kay Tatay Digong. Dahil mali nga ang kanyang pagkakakulong. Nako, napakagandang issue po yan pag nakarating na sa Dutch court. Kasi nga po, kinuwento ko na sa inyo dati, na itong main pa principle, malay namin pakialam principle yan. Malay namin, pakialam namin kung paano nahuli akusado. Ang importante ay bigyan siya ng patas na paglilitis. Yan nagsimula doon sa kaso ni Eichmann, na talagang author ng The Final Solution ay patayin ng mga Hudyo. Nalaman nilang naninirahan itong Eichmann sa Argentina sa assumed identity, nag-alias. Nung na-confirm ang ginawa ng Mossad, um, sinubaybayan, kinidnap, dinarag, ilinagay sa private plane, at dinala sa Israel kung saan siya linitis for war crimes and crimes against humanity. Ang sabi naman ng abogado ni Eichmann, um, teka muna, paano kayo magpaparaw ng uh, kahit anong parusa? Paano nyo lilitisin? Unang-una, kidnapping ang ginawa ninyo, illegal yan. Illegal na pamamaraan yan. Sa katunayan, nagalit ang Argentina. Kasi kapag ang kapulisan, gaya ginawa ng I S A F sa kaso ni, uh, sa kaso ni uh, Distressed Mother, ay gumalaw at um, ginampanan ang kanilang katungkulan sa teritoryo ng ibang bansa, eh talaga pong yan ay paglabag sa soberenya ng isang bansa. Ang sabi ng Supreme Court, tama ka, main pa, malay namin, pakialam namin, eh ang importante, mabigyan siya ng patas na paglilitis. Ngayon, hindi lang naman po yan yung desisyon sa bagay na ito, kung tama ba ang iyong kidnapping para magkaroon ng jurisdiction ng hukuman. Sa Africa, may ganyan din, sa South Africa, may ganyan din kaso. Isang high-ranking official ng um, apartheid. Alam niyo yung apartheid, talagang hiniwalay nila yung pamumuhay ng puti at saka yung itim. Yung mga itim nandun sa squatters area, mga puti doon sa magandang parte ng South Africa.
Nung nagkaroon na ng uh, pagbabago, binuwag ang, uh, ang apartheid, nakarumal-dumal talaga. Um, merong isang opisyalis ng apartheid na nagtago sa Swaziland, nahuli. Abay, ganun din ang ginawa ng South Africa. Kinidnap, dinala sa South Africa. At sinabi, ayan, lilitisin ka namin para sa krimen ng apartheid. Ang sabi naman ng South Africa Constitutional Court, yun yung pinakamataas na hukuman sa South Africa, hindi po pwede na ituwid ang pagkakamali sa pamamagitan na naman ng isang maling pamamaraan. At ang sabi ng Korte Suprema, ng Court of Constitutional Court ng South Africa, dahil ang kidnapping ay illegal, hindi po pwedeng magpatuloy ang jurisdiksyon na isang batas na dapat nagpapataw ng katarungan dahil ang pamamaraan ng pagkakaroon ng jurisdiksyon sa akusado ay illegal dahil ito ay sa pamamagitan ng kidnapping. So once and for all, tanungin natin ang Holland. Netherlands, ano bang inyong paninindigan? Dapat ba ang isang illegal na bagay na illegal dahil ito ay labag sa batas Pilipinas, labag sa batas Netherlands, labag sa tatlong uh, tratado na kasapi ang Netherlands? Kapag linabag mo ba yan, eh dapat magtuloy ang isang hukuman gaya ng I C C. Ang pangalawang magandang issue pa dyan ay sino ang dapat manaig? Ano ang dapat manaig? Yung headquarters agreement na nagsasabi na dahil uh, ang Netherlands ay uh, binigyan ng uh, pagkakat ng karapatan ang I C C na manatili sa kanyang teritoryo, ay gagalangin niya yung desisyon ng I C C o yung karapatang pantao ng mga akusado sa I C C. Titignan natin kung sasabihin ng Korte ng Dutch ng Holland na mas importante ang headquarters agreement kaysa sa karapatang pantao. At ang maganda nga po, kung hindi tayo manaig, at, at tingin ko naman mabilis na proseso ito dahil tatanungin lang, nasunod ba yung tratado? O kapag hindi nasunod ng tratado, wala na. Dahil kidnapping na yun, hindi na nasunod. Nalabag na yung due process rights ni Tatay Digong dahil kaya nga yung pagharap sa hukuman, yun yung panigurado na mapapangalagaan ang karapatan ni Tatay Digong. Now, kapag nagkaroon ng pag-aamin na talagang hindi sumunod sa proseso, ayan na ang question. Anong mananaig? Ang headquarters agreement kung saan sinabi ng, uh, ng uh, Netherlands na, um, na talagang igagalang nila yung uh, um, paggalaw ng hukuman at igagalang nila ang mga desisyon ng hukuman or ang karapatang pantao. Ako naman po'y naniniwala na sa ganitong issue, dahil pinag, pinangangalandakan ng Netherlands sa buong daigdig na sila ang kampiyon ng karapatang pantao, eh bibigyan nila ng mas, mata, ma, mas um, mabigat na importansya yung pinaka-importanteng karapatan na maging malaya ang isang tao at hindi lang ng mamamayan ng Netherlands. O nga pala po ha, hindi ibig sabihin na palibhasa dayuhan ng Tatay Digong dito sa Holland, wala siyang karapatan. Ang I C C P R, ang European Convention on Human Rights, yan po ay obligasyon ng Estado na to protect and promote the rights of all individuals, lahat ng tao sa kanyang teritoryo, hindi lang ng kanyang mga nasyonal. So kung anong karapatan ni Tatay Digong, karapatan din. Kung anong karapatan ng lahat ng Europeans, karapatan din ni Tatay Digong. Yung pangalawang issue pa. Ako po, hindi ako abogado sa Holland, hindi ako magpa-practice. So ngayong tinanggap na ni Tatay Digong ito, magre-rekomenda po ako ng abogado. At sana naman ngayon, eh, pakinggan ako ni V P Sara dahil ako po, eh, thirty-four years, hindi lang ako nagpa-practice ng international law. Ako rin po ay nagtuturo at ako ay naging past president ng Asian Society of International Law. Meron po kaming mga kapatiran ng mga Association of International Law kasama ng European Association of International Law. At uh, dahil po dyan, meron akong kilala na profesor at abogado rin. Meron din po siya parang ako, may law office at uh, full-time faculty. Siya po ay full-time faculty sa University of Amsterdam. At siya po yung irerekomenda ko kay um, V P Sara na maghain itong domestic case nito dahil siya ay lawyer sa Holland at lawyer din siya sa European Court of Human Rights. At lawyer din siya sa I C C. Kasi ang maganda po rito, maski pa anong maging mangyari dito sa remedyong ito, hindi po pwede baliwalain niya ng I C C. Kasi ngayon, ang konsiderasyon sa utak ng mga mahistrado ng I C C, paano mabubuhay ang korte kung i-dismiss ang kaso kay Tatay Digong? Pero iisipin din ng hukuman ngayon, kung ang Dutch court may possibility na mag-decide na mas importante ang karapatang pantao ng mamamayan, gaya ni Tatay Digong, iisipin nila, ano na lang ang iisipin ng buong mundo kung susuwayin ng I C C yung ganyang karapatan. Eh kaya nga binuo ang I C C eh, para magkaroon ng katarungan yung mga biktima na pinakakarumal-dumal na krimen, paano sila rerespetuhin kung sila mismo ang lalabag sa karapatang pantao? So on the side, Tagalog naman to, di naintindihan niya mga yan, talaga pong yan ay mag-a-apply ng pressure din. Dahil kinakailangan nilang i-explain sa daigdig na kami ay para magbigay ng katarungan, hindi para lumabag ng karapatang pantao. Ano sa tingin niyo ang desisyon? Kapag si Tatay Digong naman ay naghain ng mosyon dyan sa uh, I C C na nagsasabi na yung pamamaraan ng kanyang pag-aresto ay dapat mawala ng jurisdiction ang I C C. Ang problema po kasi ngayon sa tatlong kaso na nadesisyonan ng I C C, abay in-apply din nila yung Eichmann Doctrine na main pa. Malay namin, pakialam namin kung paano na-acquire ang jurisdiction. Ang importante, eh mabigyan na ang patas na paglilitis. Pero tingin ko po, mali na yung desisyon na yun.
Dahil malinaw na malinaw po na ang tamang desisyon, yung desisyon ng Constitution Court ng South Africa, hindi po pwedeng ituwid ang pagkakamali sa pamamagitan na naman ng isang pagkakamali. Abangan po ang susunod na kabanata. Alam niyo po, nag-alinlangan ako kung i-discuss ko ito. Pero since pinublic naman ni, ni Inday Sara yung aking idea at inanunsyo niya, minabuti ko rin na i-explain. Pero hindi na po ako magsasalita after this kasi ang gagawin ko, kakausapin ko nga yung aking recommended lawyer, pag-uusapin ko sila ni Tata, ni V P Sara dahil pamilya naman ang dapat mag-retain sa kanila. At um, ako naman po, hindi po pwede makialam habang nasa Dutch court. O pwede po ako magtestigo bilang isang expert witness kung ano yung Philippine law on un- unlawful detention. Ito po yung kidnapping na ang uh, akusado ay taong gobyerno. So yun lang po ang magiging papel ko. Now, kapag nanalo, uwi at Tatay Digong. At tingin ko mas mabilis na proseso yan kasi mamam, ang isasampa namin is the highest priority. Lahat naman po sa daigdig, kapag kalayaan ang pinag-uusapan, highest priority. Nalulungkot nga lang po ako, dito lang sa I C C na ang kalayaan, hindi highest priority. Bakit ko sinabi yon? Eh biro mo, eighty araw na nakakulong si Tatay Digong, hanggang ngayon hindi rin ni-reveal ang lahat ng testigo laban kay Tatay Digong. Tama ba yun? Humingi pa ng uh, additional time para pangalanan ng mga witnesses. Pero sa totoo lang, habang ang sabi nila, ang dahilan ay dahil pinoprotektahan nila yung mga witnesses, ngayon, nasa Maynila ang mga I C C investigators, pilit na, sina- na kinukumbinse mga miyembro ng P N P na tumistigo laban sa war on drugs. Tama ba yun? Sa tingin ko po, prosecutorial misconduct yan. Kaya sinabihan ko na si Senator Bato, kunin ang affidavits ng mga pulis na, na kinukumbinsi ng mga prosecution na tumistigo dahil yan po'y panit, pruweba na sila'y nagsinungaling sa hukuman. Ang dahilan lang nila kaya sila ay humingi ng additional time to reveal their identities eh para daw nabigyan ng seguridad yung mga testigo. Pero ang totoo, ngayon pa lang sila naghahanap ng testigo. Di ba? Hindi ba mali yan? Dapat talaga madisiplina yung mga prosecutors. Pero hindi ako abogado dyan. Now, kailan ako papasok muli? Aside from being expert witness dito sa Dutch Court, sa European Court of Human Rights. Dahil meron naman po akong credentials as an international lawyer para mag-argue on behalf of a Philippine national sa European Court of Human Rights.